Magandang araw! Ako si Aya mula sa Radyo Kalikasan at ngayong araw ay may kakaibang pangyayari sa buong Timog Silangang Asya. Nagkakagulo raw ang klima, parang may alitan ng mga sangre ng Encantadia. Tara, alamin natin mula sa mga mamamayan.
Ako si Maria, galing Pilipinas. Sobrang init ngayon, no? Parang may apoy sa hangin. Ramdam ko si Pirena, galit na galit.
Akin ang Pilipinas ngayon!
Ako si Aisha mula sa Malaysia. Parang nagtatampo na naman si Alena. Hindi tumitigil ang ulan. Basang-basa na rin ang lahat.
Dala ko ang ulan na kanyang buwan.
Ako si Somchai mula sa Thailand. Mainit pero parang basang lupa ang paligid. Siguro nag-aaway sina Danaya at Pirena.
Ako si Kaong mula sa Myanmar. Sa araw, ang init-init. Sa gabi, sobrang lamig. Parang patuloy pa rin ang pag-aaway nila Pirena at Amihan.
Ako ang hangin ng hilaga. Ako ang katahimikan ng panahon.
Si Meiling mula sa Singapore. Grabe, ang init sa umaga. Tapos biglang uulan. Parang nag-aaway sina Pirena at Alena.
Dito, ako!
Ako si Putri mula sa Indonesia. Mainit pero maliwalas, maraming mga halaman. Nandito na si Danaya, ang malakas. Kalikasang buhay, ako ang alon ng kagubatan.
Ako si Ko ang mula sa Myanmar. Sa araw, ang init-init pero sa gabi, sobrang lamig. Tul- parang tuloy-tuloy ang away nina Pirena at Amihan.
Ako ang lamig ng gabi.
Ang init ng araw!
Ako si Siti mula sa Brunei. Madalas ang ulan dito, pero mahina lang. Ramdam ko ang presensya ni Alena.
Ako'y hindi bagyo, pero ako'y kalagian.
Ako si Chanta mula sa Laos. Mainit tapos biglang ulan. Parang walang kasunduan sila Pirena at Alena.
Ako dapat ang nararamdaman!
Hindi lang init ang kailangan ng mundo!
Ako si Dara mula sa Cambodia. Nakakapasong init. Si Pirena ang siguradong nagagalit.
Ako ang apoy ng silangan!
Ako si Kiel mula sa Timor-Leste. Mainit dito, pero minsan may ambon din. Parang nag-aaway si Alena at Pirena.
Mainit ako dito!
Hindi! May ulan din dito! Ayan mga tagapakinig, isang maalab, maaraw, maulan, malamig at makalikasang tagpo sa ating rehiyon. Ang kalikasan na hindi dapat pinagtatalunan, ito ay dapat alagaan. Ako si Aya para sa Radyo Kalikasan. Hanggang sa muli.